Yun, yun,
Malaki, malaki.
Oo.
napakalaki. Oh, jackpot.
Ang ganda yan.
Kaya siya tinatawag na lima-lima dahil sa katangian niya. Meron siyang limang dahon.
Oh. Ang dami, ang dami, dahil laman.
Wala, daming laman.
Ang dami laman.
Ayan. Yan, pwede nyo nang ilaga yan.
Oh, oh. Oh.
Rekta.
Yan.
Oy, ganda.
Oh. Laki.
Kaganda dito sa amin sa Bulacan. No, Kuya Angel?
Ito, ito, oh, dito, idol.
Napakaganda dito sa amin, no?
Idol, dito.
Oh, ayun.
Hanapin dito.
Hinugasan po yung nakuha namin lima-lima. Yan po yung pinakamasarap na... Ah, hindi pala. <laughs> Yan po yung isa sa pinakamasarap na root crops sa atin dito sa Pilipinas na kung tawagin po ay lima-lima.
Napakalaki, oh.
Ayan. Kadalasan po yan ay nilalagay namin sa sinigang. Kaya siya tinawag na lima-lima dahil meron siyang limang dahon.
Ito, good na good, oh. Good na good, oh.
Ganito po ang itsura niya. Pakita nga natin ito.
Ayan, kay Idol tawa.
Ah. Nakita ko na.
Asan?
Ito, napakalaki ng puno.
Ha?
Napakalaki ng puno.
Ayun, tara Kuya Angel Nuts.
Nakita ko na.
Kasama natin sila Adan Adventure saka sila T V Vlog.
Sige.
Napakalaki ng puno.
Asa, asa, asan?
Tahan na natin yan.
Ito, ayun, oh, ayun, oh.
Ayan, naghahanap po kasi kami ng isa sa pinakamasarap na root crops dito sa atin sa Pilipinas.
Ayan, ayan, ayan.
Asa, asan?
Ayan, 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 oh. Ayan, ito, ito, ito. Ayan, oh, ayan.
Naku, nakita mo na?
Ito, ito.
Oo nga.
Ay, oo nga, malaki puno.
Ayan, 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 dyan, idol.
Oo. Ito, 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 ito.
Hindi, hindi yan.
Ayan, ayan, ayan.
Ito.
Saan?
Ito, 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 ito.
Ah.
Ito, ito.
Ito, ito ah.
Andito.
Ito, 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 ito.
Asan? Ayan pala, ayan, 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 ayan.
Yan. Yan, yan, yan.
Oh, hukay, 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 hukayin.
Yan, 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 yan.
Hukay, hukay.
Malaki lang.
Oh, ito guys, meron pa dito, oh.
Sige, hukayin nyo na lahat.
Nagkalat, nagkalat.
Ito pa, oh. Oh.
Umuulan na, umuulan. Kasama natin si Tata Lebe. Lakas ng ulan.
Wala, ugat pa lang. Hindi, hindi ugat na, idol.
Sige, hanapin nyo, may laman yan. Makapal na yung dahon eh.
Ito, nakakuha na ako isa, maliit.
Ah, ito.
Ito.
Oh.
Oh.
Tingnan Leo.
Oh.
Kaso mother leader na ako.
Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ngayon pa lang siya magkukuha.
Oh.
Yung iba, tingnan niya. Ito po yung lima-lima. Pwede na to, pwede na to. Dagdagan nyo pa.
Meron pa yata idol, no? Meron pang malaki.
Hindi, ayun yung dahon eh. Ang taba ng puno eh. Hanapin nyo maigi.
Ito, hindi ba to? Hindi yan.
Hindi eh.
Napakataba nga. Napakataba.
Hanapin nyo, hanapin nyo maigi. Inabot na tayo ng ulan. Umuulan na po, ang lakas. Tata Lebe, oh.
Para ayos mo ngayon.
Hanap, hindi, sundan nyo. Ayun yung malaki, oh. Ay, ito.
Ito, ito sa akin.
Ha?
Ito, yung sa akin.
Nasundan mo? Tingnan niya. Nabutan na tayo ng ulan. Magsisigang kasi kami ng baboy eh. Eh, ayaw nila ng gabi. Ayun, oh. Ayaw nila ng gabi, lahok.
Ang laki, ang laki.
Malaki.
Ang laki.
Sige, hilahin mo. Hilahin mo. Hilahin mo.
Ito na. Ayun, lumabas din.
Ay, lumabas. Ayan, ang ganda.
<laughs> Oh.
Tingnan natin, tingnan natin.
Oh.
Oh.
Ha?
Ayan.
Diba? Magaling ako maghanap ng lima-lima.
Pang, pang isang sigang na to ah. Oh, Kuya Angel, oh, tingnan mo. Ito siya, oh.
Yan, oh, ganda.
Oh, oh, ganda, lo.
Ang laki. Ayan, ang ganda.
Oh.
Ito, lima-lima.
Ay, meron pa doon, kuya.
Ha?
Meron pa doon.
Oh, sige, kunin natin ang kunin.
Kunin.
Ito lang po kami sa gilid ng ilog. Ayan. At sakto naman, inabot naman kami ng ulan. Ang kagandahan dito, hindi gaano pumapasok yung tubig.
Oo, makapal.
Idol, isa ito, idol.
Malaki dyan, Leo.
Laki, laki puno.
O Dan, doon ka Dan, usog ka doon. Puntahan natin yon.
Ay, tapos na pala yan. Makuha ko na pala.
Sinasabi ni Leo.
Okay, Jel. Sige, sige, Leo.
Mahirap yung ginagawa namin kay Angel, no? Ganito yung ginagawa namin nun eh. Ang sarap balik-balikan. Ay si Idol, oh.
Sarap talaga
Si Tabuena Channel.
June tunnel, idol.
June Channel. Para kang June Camel, ah. <laughs> Yan, ganyan kami. Ganyan kami kumuha ng rootcrops. Ayan, umulan, lakas, malakas ang ulan, promise. Nataon lang talaga na nandito kami sa loob.
Oh, ha? May bunga pa ng tibig dito, idol.
Ba't hindi? Ito hindi lima, pero lima-lima to.
Laki, oh.
Lima-lima yan.
Ay, santol pala, hindi tibig.
At, sige nga, paano nagkasan to?
Santol. Santol na maliit. O, tingnan mo. Santol na maliit. Oh.
Paano nag, oo nga no. Tikman mo kung matamis.
Mapulot ko lang. Ay, bonsai na santol.
Ha?
Bonsai matamis. Tingnan mo.
Abay, hanapin natin yan kasama niyan.
Sinubo mo na yan eh. Alin yung hindi mo
Ito.
Huwag natin hanapin.
sinubo?
Masarap yan.
Bonsai.
Mm.
Bihira sa gubat na bihira.
Bonsai na santol.
<coughs> Native.
Nasaan na yun?
Native na native.
Ay ko.
Nakita mo yung pinakapuno, Lea?
Kaso kaya wag kayo lalapit, may ground.
Ba't may ground?
May ground na.
Ah, may patubig.
Ah, may kuryente.
Wag na, Lea. Okay na to. Marami naman na tayo nakuha.
Ay, huwag ka lang gumawin riyan.
Tara na.
Mahirap na.
Lea, tara na, tara na, tara na.
Halika na. Eh, umuulan eh. Ang isang mag-ground sa atin, lahat tayo epektado riyan.
Umuulan.
Mm.
Tara, tara.
Nakiliti lang ako.
Ay, mahirap.
Nakiliti lang naman pa. Pero tara na, tara na, tara na, tara na.
Mahirap yan, delikado.
Ngayon po, na, asan na yung ano? Lima-lima. Ito, oh.
Ito, ito.
Ito po yung lima-lima, oh.
Saan galing yung santol na to?
Ah, ano, ah, idol. Sarap na ito.
Mm, yan pala, lima-lima. Masarap to.
Mm, ito eh, sa baboy, sarap niya.
Ilalagay namin sa baboy. Napakasarap.
Ito, pan pantanim mo kay
Pangsigang, no, kay Angel?
Oo.
Angel, oh. Pantanim.
Oo nga, no. Para maparami.
Ito, may nakita ko, idol, ito.
Ano yan?
Lima-lima. Saan sa mata ko dyan, eh, ano?
Ay, ang laki niyan.
Ito, lima-lima to.
Oo nga, lima-lima yan.
Ayan, <laughs> nakita ko na.
Ay, oo nga, no.
Ayun, dali nga.
Ang laki niyan.
Oo.
Ta patalasan na mata eh. Dito na sanay ako sa ano.
Ay, may santol pala rin.
Pahawak nga, idol.
Yan na ba?
Ito na.
Ayan, nakita. Oh, malaki.
Ay, malaki nga.
Ayos yan, ayos yan.
Tinga, tinga.
Eh, na, ito sa ilalim, mas malaki. Ito, napakalaki.
Ha?
Tatlong puno, tatlong puno yan, tatlong puno yan.
Napakalaki.
Tatlong puno?
Napakalaki ito.
Ay, ang daming laman yan.
Oo. Tatlong puno yan.
Yan po yung isa sa
Napakalaki, oo. Oo.
Ang ganda rito.
pinakamasarap na rootcrops dito sa atin sa Pilipinas na kung
Dito ba dahil, idol?
Eh, hindi, ito, dito.
tawagin sa amin ay lima-lima.
Ito, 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 ito.
Hindi ko lang po alam sa lugar nyo.
Nakaharang yung kahoy eh. Tanggalin natin yung kahoy. Para may labas natin buo.
Malaki, malaki?
Yun, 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 napakalaki.
Oo.
Oh, jackpot.
Ang ganda yan.
Kaya siya tinatawag na lima-lima dahil sa katangian niya.
Uy!
Meron siyang limang dahon.
Ang dami. Oh. Ang dami, ang dami, dahil laman.
Ang daming laman.
Ang dami laman.
Yan. Yan, pwede nyo nang ilaga yan.
Oh, oh. Oh.
Rekta. Oy,
Yan.
Oh.
ganda.
Sulit, sulit.
Oo.
Oy, tingnan nyo naman, oh.
Sulit.
Oo.
Yan ang pinakamasarap na rootcrops. Lima-lima. Oh, ayun pa kay Idol, ano, June Vlog. Ay, June Channel. Nasama rin natin si Kuya Angel Nuts, eh. Oh.
Ito po ang the best. Ito ang the best.
Pa kahit laga lang yung kay Angel, ang sarap nito.
Kaya sarap nito, kaya sarap. Makunat iluto yan eh. Kaya masarap to.
Mm, maligat.
Ito, may lima-lima.
Ma maliga to.
Ito pa.
Ito, mayroon pa dito.
Marami pa?
Meron Pa, ang laki.
Oh.
Ito pa, oh.
Mm, ayun, uh, abangan nyo po yung aming pagsisigang dyan.
Ito, ang laki.
Nako.
Eh, napakalaki rin.
Sarap. Ah, malaki, malaki.
Rin.
Malaki rin.
<laughs> Napakarami.
Napakaraming lima-lima. Mukhang marami ko maiuwi sa mga katutubo ah.
Oh.
Ayun.
Wala po kasing ganyan sa mga kababayan nating Aeta sa bundok.
Oh, tama, ayun, tanggal.
Kinamay lang ah.
Oo.
Oh.
Kinamay lang oh.
Oh, game.
Matalas na rin.
Okay na yan, okay na yan, okay na yan. Ang dami na niyan. Tara sa ilog.
Para may natatanong pa ako doon, oh.
Okay na yan.
Marami pa nga.
Tama na para sa mga darating na araw, may babalikan pa rin.
Oh. Mm, tara. Ayan, ayan. Ito, pakabitbit. Tatalabi.
Teka, Angel.
Kung ako.
Angel.
Ito na ba yun? Sabot. Napakatarak.
Kailangan mag-kick. Pwede na ako mag-kick.
Yan. <clears throat> Hugas, hugas.
Yeah.
Yan, hugasan natin. Tingnan nyo dito, ang ganda, oh. Oh. Asan yung nakuha natin? Ayun, talabi dito. Oh.
Teka, ating hugasan.
Ay, hugas, pakihugasan nga, idol.
Naligo na isa.
Naligo na si Leo. Oh.
Malabo agad ang ilog, ano?
Ayun, oh. Laki.
Kaganda dito sa amin sa Bulacan. No, Kuya Angel?
Oh.
Ah, pakaganda dito sa amin, no.
Oh, dito idol. Idol dito.
Oh, ayun.
Malapit dito.
Hinugasan po yung nakuha namin lima-lima. Yan po yung pinakamasarap na... Ah, hindi pala. <laughs> Yan po yung isa sa pinakamasarap na root crop sa atin dito sa Pilipinas na kung tawagin po ay lima-lima. Ayan. Kadalasan po yan ay nilalagay namin sa sinigang. Kaya siya tinawag na lima-lima dahil meron siyang
Ito, good na good, oh.
Ayan. Okay.
limang dahon. Ganito po ang itsura niya. Pakita nga natin ito.
Ayan, kay Idol Tawa.
Ayan.
Diyan taboy na yan.
Ayan. Yan, yan ang lima-lima.
Sarap yan. Napakasarap niyan.
Oh. Diba? Ang ganda na itsura. Ang sarap na ito sa sinigang na baboy.
Baboy.